Hello guys, so nakalaag ta panagsa. So kuyog akong mga kids, guys. So as I promised to akong mga kids, kung maka third payout ko, ako siyang palitan og guitar. So mao ni siya ang ako ang gi-promise niya pag birthday, pero nakulangan man sa budget. So karon nga third payout nako, so ako siyang gipalitan og guitar kay mao jud niya ang gipangandoy siyang birthday. So karon ako naging napalitan siya. And of course, excited kay ni siya pag ingon niya nga mo palit mi og guitar siyang birthday. And of course, apilan sad nako ang iyang mga manghod. So mao ni lang napilian. Di na pwede no nga usa lang gyud ang imong palitan, dapat ang tulo jud imong palitan kay para way away. Mao ra gyud ni among tuyo diri sa mall ang kining pagpalit sa guitar o sa mga duaan sa akong mga kids. Nindot jud kayo sa feeling ba as a mom nga nakapalit gay ka sa gusto sa imuhang mga anak tungod lang gyud sa Facebook. So dako jud kay kog pasalamat ninyo guys sa inyong pag-support sa ako. Sa tinuod lang, kung wala lang gyud ang Facebook, di jud ko makapalit sa mga gusto sa akong mga anak. So tungod jud sa Facebook kay dako jud kay kog pasalamat kay bisan ingon ani lang nga pamaagi makakita ko sa akong mga anak nga lipay kay tanan sila sa gusto nila nga pamaliton ba, mapalit nako. Kay kabalo baya gyud ta guys kung unsa jud kalisod ang panahon, pero magpasalamat jud kog dako kay tungod sa Facebook nakahatag jud ko sa mga gusto sa akong mga anak. Dili man permi, pero at least every payout nako makahatag kog kalipay sa akong mga anak. Salamat gyud kayo nga nipadayon gyud ko sa Facebook, wala jud ko nagpa-discourage ba kay kung ni stop ako, di jud ko makapalit og ingon ani sa akong mga anak.
Balik, balik, balik.
Pila kong naong
3, 5, 40.
Are you happy?
Yeah.
Be, happy ka nga naburutan ka no? Oh na. Iyat nang naong. Ber. Hi, Ber.
Down, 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 down.
Kay gipanggutom naman mi guys, so diretso mi diri sa barbecuehan. Kay mao nilang request ganahan daw sila mag-barbecue. So mao ni amo ang gipang kaon karon. So ako kay gimingaw naman sa kog barbecue, so mao gid akong gikuan nga mag-barbecue mi kay napula na siguro sila og buyog. So diri mi dapita. So actually dugay na sa kay ni siyang barbecuehan, guys. Uya pa mi sa akong bana ni guys, ari na mi magkananan. So dako kay ni siya kuan sa amoang relasyon <laughs> sa akong bana. Kumbaga naa ni siya nambag sa amoang relasyon, <laughs> guys. Kay ari mi mangaon kung mag-date kunohay mi. So until now mao gyapon ni among kan-anan diri. So karon daghan na kaayo kay tulo na ka buok akong mga anak. So ari gyapon mi magkan-anan. Bitaw no, ngano sa jud kano ang barbecue, lami sad gyud kayo ni siya. So mao bitaw ning ganahan sad kay ko sa gimingaw na sad kog barbecue kay taud-taod na sad gyud kayo nga wala mi nakabalik diring dapita. Good thing kay ako ang anak ni request gyud siya nga mangaon mi og barbecue. So lipay sad kay ko kay mas nakatipid ko karon sa amoang kaon. <laughs>
Hinay lang. Hinay lang.
Lingkod diri, lingkod. Lingkod ba?
Ako lagi nang ikuha.
Uy, ang usa. Arang langasa gyud ang mangaon, guys, labi na gipanggutom kay dugay man kayo na serve ang gipang-order na barbecue. So kana lang, guys. Thank you for watching, guys. Please don't forget to like and share this video. Bye bye.